Magandang araw mga ka-driver, ka-J T ko dyan. Ito, ito nga po, syempre binigay po sa atin ng susi ng aking mga ate. At yun nga po, ginamit namin yung pangmalakasan sa sasakyan. At napakalamig na pa po. Ayan, binigyan po ako ng salamin ng ate ko at ginamit ko po. Kaya lang medyo kulabo po yung pinakasalamin niya. At syempre, papunta po kami ng norte. Alam nyo na, gala na may business na kasama. At dito po, dumaan po tayo sa R F I D. Nagtanong po ako dito kung paano gagawin. Ang kailangan lang, pagka hindi nakapangalan sa sasakyan, deed of sale at saka po driver's license ang paglalagyan ng yung one R F I D load. At yun nga po, ito, dumaan po tayo sa Skyway, Skyway Stage one, Stage two, Stage three. At yun nga po, makikita nyo po yung Skyway na to, nakakahabaan po ng Makati. At alam nyo naman po, hindi naman maaaring hindi tayo dadaan dito pagpapunta po ng Norte. At ito po, ang pagbaba nyo po rito ay mismong Balintawak entrance, entry. At ito yung pa nga po, syempre sa Balintawak entry, meron din pong palagayan doon ng Easy Trip. Pwede naman po kayo hindi magpa one uh, Easy Trip or R F I D na sticker. Pwede naman pong dalawa din. Pwede pa naman pong magpaisa lang. Pero ang kailangan nyo lang po, pagpunta nyo po sa gawaan or palagayan ng sticker ay uh, pag di po nakapangalan sa inyo ay deed of sale at saka po pipil up kayo doon with uh, driver's license ang pagpapasahan. At dito po, ayan, nakita nyo naman po yung medyo kahabaan ng Makati na to. Stage two po ito. Ayan po, Makati po yan, mga nakikita nyo pong building na yan. Siyempre, dadaan po tayo sa may stage three. At uh, yung Skyway Stage three po ay magkapatong po yung pinaka-bridge niya or tulay na dadaanan nyo po. Ah, nakita nyo naman po, napakabababa ng uh, building. Ibig sabihin, no, mataas po itong Skyway na to. Talaga naman po pagka po ito'y naguho ay alam na. Pero siyempre, siyempre, wag naman po. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo sa stage three na magkapatong po yung tulay. Sobrang taas na po yan. Halos kapantay na po ang mga building na nandito po sa may uh, Santa Mesa. Basta yan, dadaanan po rito. Uh, tapos dito sa may Pres Prescrino. Ayan. Pero pagdating po doon sa may bandang, hindi ko po alam kung Nagtahan Bridge po ba yun o basta lampas po na magtahan, Nagtahan to, papunta na po Santa Mesa to eh. Meron po dito yung Shoemart na makikita nyo po, kulay blue. Pagdating po rito at naghiwalay na yan, magle-level po yan, magiging pantay na yan. Siguro nag-ano lang po ng space to para po magkasya or magkabalikan or hindi magkasalubong. Siguro po kulang po sa space sa baba. Kaya ito po, pagkakaliwa kanan nyo po dyan, magle-level na po yan, magpapantay na po yan. Yung stage three na yan, dito po exit po tayo. Ang pinaka-exit po rito ay dadaan po kayo ng Quezon Avenue, tapos A. Bonifacio to Arten. At dito po yung sinasabi ko sa inyo, pagpapasok po kayo ng Balintawak, uh, N L E X. Ito po yung pa uh, Easy Tripan. Siyempre, alam ko may laman pa, nabanggit ni Ate Monet at ni, ni na meron po po itong load at yun nga po, pwede po magpa-check dito. At yun nga po, may load pa nga po, hindi na po kami nagpa-load pero syempre Bocaue lang, tapos sa pag-isipan pumunta ng Malolos at may binili. At yun nga po, at talaga namang syempre aalamin ng J T Sakalam yan, yung mga lugar-lugar na yan. At yun nga po, uh, madali naman po namin nakita. At uh, pumunta po nga kami dun sa isang lugar na merong mga rice mill. At yun nga po, syempre business po ang punta rito. Tapos na may kaunting gala, gala na may konting business, parehas lang po yun. At syempre, uh, dadaan po tayo dito sa Philippine Arena. Um, alam nyo naman po yun, dito lang po sa may palabas po ng Bocaue yon to uh, Marilao. Uh, yun nga po, basta pupunta po kami ng Bocaue po. Ito po ay N L E X na. Dito po, uh, easy trip na po ito. Pero pwede rin po kayo magpa one ano dito, one sticker ng R F I D or easy trip. Magkasama na po para isa lang load down lang po. At ayan po, uh, kakanan na po tayo dito. Uh, dadaan na po tayo sa Philippine Arena. Alam niyo naman po, ang may-ari nito ay I N C. Ah, napakalaki po nitong Philippine Arena na to at uh, hindi maaaring hindi kayo exit dito pag pumunta ko kayo ng Bocaue. At syempre punta po namin ng Bocaue. At yun nga po, meron na kami pupuntahan ng mga purkono ng uh, bigas. At uh, syempre success naman po at uh, wala lang po kami dalang malaking sasakyan, hindi po kasya dito. Hindi ko po alam kung kailan babalik pa uli dito, pero syempre ito yung favorite ni J T. Kasama ko po dito si Ate Janet, si Ate Monet, at si Bayaw Dahud. Uh, syempre, ito po ay business trip na may konting gala, ah, gala na may konting business trip. Yun nga po, syempre, pag parting Bulacan, excited do kami lahat dito kasi sa, sa parting norte, marami naman po talaga dito na pwede nyo mabili na yung mumurayta lang, na pwede naman pong, yung mga sikat po rito, dito po kasi sa mga parting norte na to, pag sisimula sa Bulacan, papunta po ng La Union o uh, Vigan. Marami po dito kasi mga kainan na masasarap na yung kala nyo po na hindi, hindi masarap. Siyempre, may kinainan po kami sa parting Malolos na bagong tuklas. At yun nga po, siyempre, yung mga uh, community people doon, doon po tayo napagtanong. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na Philippine Arena. Yan, nasa kanan na yan, na dinaanan namin. Siyempre, nag-U-turn lang po kami, mag-e-exit. At uh, napakalaki po niyan. At uh, alam nyo naman po, uh, dadaanan lang po tayo dyan. Tapos daan po tayo ng bypass, papunta po ng Bocaue. At meron nga po kami dinaanan na mga kasakalsadahan dito na hindi ko po alam. Alam nyo naman po ang J T pagkaga dito nasa malayo. Pero alam pa lang din po yung daan na yan. Kagaya po niyan, fire, fire department po ata yan, Bocaue Fire Department or uh, police station. Hindi ko po maaninag kasi nagdadrive po tayo. Tsaka yung salamin po, feel na feel ko po yung salamin kasi Rudy. At yun, ito, dire-diretso lang po tayo dito. Ito po yung bypass na palabas po ng MacArthur Highway. Uh, yung papunta po ng Tarlac, papunta po ng uh, basta yung papunta pong Pampanga, papunta pong uh, Pangasinan, La Union. Ito po yung MacArthur Highway na bayan-bayan. Ito po, syempre, eh, paglampas po dito, itong bypass road na to. May yung pong dead end ito, kakanan lang po kayo, MacArthur na, ang pakaliwa po, pa Manila. Syempre, kanan po tayo, papunta po tayo ng Bocaue. At yun nga po, dinaanan po namin dito sa Bocaue, marami pong lugar. At uh, dinaanan po namin sa susunod na video ay yung Balagtas, Guiguinto. Kaya nakakatuwa po na magbayan-bayan kasi marami po talaga ay makikitang town. Tapos yung makikita nyo po na doon pala yun. Ayan, nasa MacArthur Highway na tayo. Hindi na po magtatagal yan at lalampas lang po tayo sa isang tulay na nagkamali po ako ng daan. Iisa naman pala po yung daan sa ibabaw at sa ilalim. Yun din naman po pala yung uh, pinaka e-exitan nyo. Yun nga lang po, hindi po kayo dadaan doon sa may crossing. Kaya po siguro may tulay. At yun nga po, meron po kaming pinuntahan dito na industrial, pero industrial lang siya ng gilingan ng palay, tapos mga kono, yun po, ang dami po dito. Ang dami nyo pong pagpipilian, depende po sa inyo. Tapos uh, makikita nyo po yung ano, uh, sako-sako po talaga. At syempre, ito, hindi naman po tayo masyado na traffic dito, pero pagdating po dun sa malapit na, at ayun nga po, may mga katrapikan, hindi naman po mawawala ang traffic, lalo po dito sa bayan-bayan kayo dumaan. At syempre, paikot-ikot lang po kami dito. Sa sobrang dami po ng kono, nahirapan po si ate. Ayan, yan sinasabi ko sa inyo, pwede naman po pala ako dumaan sa ibabaw. Dito pa ako dumaan sa ilalim na medyo may konting traffic at may crossing. At paglampas po dyan, hindi na po lalayo. Nakatikim lang po tayo ng konting traffic at makikita nyo na po dyan yung pupuntahan namin. Uh, medyo mahaba-haba lang po yung aming nilakbay dito kasi nasa norte tayo. At ayun nga po, Intercity, Bocaue, Bulacan ang aming pinuntahan. Ito po na Intercity. At dito nga po sa Intercity, Bocaue, Bulacan, kaliwat kanan po ang kono. Ayan, nagginanap ko lang po yung sinabi sa akin na pangalan ng pagtatanungan namin. At yun nga po, syempre medyo malayo lang po dito. Tsaka depende rin po sa layo ng pagdideliveran, pero hindi po nagkasundo. At kami ay pagkatapos makipag-usap sa mga ka-business ni Ate ni Bayo Dahod, kami po ay nagpunta at nag-ano sa Malolos. Alam niyo naman po, pag nandito sa parting to, alam niyo naman po na medyo uh, masaya-saya dito maggagala kahit po mga traffic. Meron naman po mga ano dito na pwede ko kayong umiwas-iwas, pero syempre paglabas nyo pa rin po traffic. Alam niyo naman po, pagkatapos po namin dito sa Intercity Bocaue, Bulacan, Ah, sakop po to ng Bocaue, Bocaue Town. At ayan, hanap lang po namin yung Genray at saka yung Don, ano, basta yun, na uh, meron pong pangalan na yun. At dyan, ayan, nakita nyo naman po yan. Ayan, pumanik po si Ate Janet, pero nandiyan na po si Ate Monet sa taas. Ayan, nakita ko na po sila dyan. Ayan, nakita nyo naman po, bodega-bodega talaga po sila. At yan po yung una namin pinuntahan na madali naman namin nakita. Tapos yung isa po, Don Ramon, ayan, hindi ko po alam, Bekenimen, sa dalawang to. Ayan po, um, pagkalipas po dyan, nagantay na lang po ako. Siyempre, majinet. Ayoko po tumambay sa labas. Ayan, nakita nyo naman po, sponsor natin Monet, yung Ruding, Shades, at yun, mga ka-driver ko at mga ka-highway. At ito nga po pala tayo. Ah, naggagala, hindi, nag-drive po tayo sa norte. Ayan naman po siyempre, ayan po yung trabaho natin. Hindi, di, namin, hindi po pwedeng hindi natin pagmamaneho ang dalawa kong ate. At yun nga po, ayan, pagkasigurado yan, pag business trip na may kasamang konting gala. At pumunta nga po pala kami sa kabila. At ito po isang bodega. At syempre, hindi na po kami magtatagal dito. See you on my next video. Ayan po, nagmemekos-mekos lang. Tapos nakita ko si Santa. Napakalaki po ni Santa. Ayan po yung may mga may-ari dito. At ang dami nyo pong pagpipilian. At yun nga po, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Di, dito po ay Bocaue Intercity, Malolos, Bulacan. Hindi pala Malolos, Bulacan lang po. Sorry po, tao lang. Babus! Ha, bye-bye po pala. Habang nagkukwentuhan po pala sila dyan, naghahanap po ako ng maiiyan. Ayan, nakita nyo naman po, chismis-chismis lang tayo. Pero siyempre, hindi rin po sila nagtagal dyan. Pagkausap po, kuha-kuha na number lang po. At siyempre, dito na lang po tayo, babus.